Ala, nawala na isa. Ay. So ayan guys, nag-harvest tayo ng papaya guys. Ayan. Kukunin ko yung panungkit ko. Tatanggalin ko yung dahon. Dapat doon ka, oh. Ayan, okay na. Kita ng bunga. Hello guys, ayan, habang nagano ko ng papaya guys. Ayan ating kinuhang papaya. Ayan, lalagay natin sa ating lagayan guys. Ayan, lalaki niya guys. Ayan, pamimigay natin yung iba guys. Narvest ko na guys kasi malalaki na yung kanyang bunga. Ayan, lalaki. Ang lalaki. Sayang nag-harvest ako ng papaya dito guys. Ayan, may na nakita ko yung aking uh, ano guys. Ito yung ating luya guys, yung dahon nating luya. Ayan. Ito yung mga puno niya guys. Oh. Ayan. Luya yan guys. Ayan, luya. Puno to ng luya guys. So ayan guys, papakita ko sa inyo yung kanyang bulaklak. Ayan, ang ganda ng kanyang bulaklak guys. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Shampoo yan guys, yung ano niyan. Yung ginagawa. Ayan, ang bango yan guys. Yung kanyang pinaka ano. Ayan, ang ganda ng bulaklak ng luya guys. Ang laki oh. Ayan. Kasi ito naman guys yung kanyang pinakapuno. Ayan. Luya talaga yan guys. Oh, ayan. Luya. Baka sabihin nyo guys hindi luya. Luya yan guys. Mababaw lang yung pagkatanim ko dyan. Yung iba naman guys, ayan, maliliit pa. Maliliit pa yung kanyang mapuno. Ayan guys, nakalabas pa yung kanyang laman. Ayan, luya yan guys. Hanggang doon guys, ayan oh. Ating tanim. So ito yung iba guys na ating tanim.